Alam mo ba kung ano ang pinakamahirap na pagproseso sa aming pagmimina? Kahit sa pagprosesong pagpipisil, pagbabanlas o kaya tinatawag dito sa amin na placer. Ang pinakamahirap na pagproseso talaga sa pagmimina ay ang pagbibiring o kaya tinatawag nilang pagbibiring.
Ang
Dahil dito sa amin ay di na kami gumagamit ng mercury o kaya mga chemicals.
dahil
Dahil mas mura kasi ang presyo basta naka-mercurize na.
kaya
Kaya nga mas prepared pa sa amin ang traditional mining kaysa sa bagong sistema. At ngayon ay masasaksihan nyo kung paano kami nagbibiring o kaya nagbibirik.
at tema. Ang sistemang
Pagbibiring po na ito ay aming kultura.
Tulo sila nagbahin.
Para pag tuoy ko niyo pamasian ni Davao.
Oo. December man gyapon to.
Magandang buhay at magandang araw sa inyong lahat. At ngayon ay papakita po namin sa inyo kung paano po kami nagbibiring o kaya nagbibirik sa aming tradisyonal na pagmimina. Ito pong marga po na ito kaya ang binibiring ni Kuya ay galing po sa banlasan.
at
Lahat ng uri ng pagmimina dito sa amin, lalo na sa surface o tinatawag natin na pre-gold, ay dinadaan talaga sa pagbibiring o kaya tinatawag nila na pagbibirik. At sa pagmimina ng pre-gold ay talagang kailangan mo itong malaman o kaya matutunan dahil dito nakasalalay yung ginto.
rik
Madali lang gawin o kaya matutunan ang pag-i-stack o kaya ang pagpipisil. Pero ang pagbibiring ay naglalaan ito ng mahabang panahon o kaya mataas na experience sa pagmimina para malaman natin kung ano ang tamang pagbibiring o kaya tinatawag nila na pagbibirik.
Suroy. Tulda mi kalaunas kadlawon pre. Pag abli na pagkabuntag, murag dugay na mi dito. Suko ang pulis. Kay ambot sa pulis, dayungan man namo.
Ah.
Ambot sa pulis ba?
Ah.
Bantayanan nila traffic. Di dayungan namo pre kay ibalhin kay di man maigo ang tulda. Basta ka dito dito.
Kuha ba na to isa ka danggayan?
Gamayay.
Gamayay. Eh,
Ah, man danggayan.
Ingnan ba ko tong gamay.
At sa susunod natin na istorya ay ang tamang pagdadanggay naman dito sa aming tradisyonal na pagmimina.
dahil
Pagkatapos kasi ng ating pagbibiring ay may tinatawag na pagdadanggay kung saan ay nasisiparit na ang mga marga at saka ginto. At pagkatapos ng ating pagdadanggay ay ang pagtutuyo na naman sa ginto.
to
Yan ang ilang step sa pagproseso sa ating pagmimina para maging pera at para maging ginto. Ang kulay itim po na shell ng niyog ay tinatawag po dito sa amin na traditional na danggayan kung saan po dyan nilalagay ang ginto. At maraming nagtatanong bakit ba daw prepared pa kami sa aming traditional na pagmimina. Sabi nila may mga bagong sistema at may mga makina na para sa pagmimina.
Kurtinat na to.
At ang mga tanungan nyo ay masasagot natin kung nakapalo or nakasubscribe kayo sa ating mga social media account.
at na
Dahil lalong tumatagal ay mas nasishare ko po sa
dahil
Bulig ta man.
inyo kung paano po kami nagmimina at ang mga paraan sa traditional na pagmimina dito sa aming bayan.
Lawot mo ito na nimo kamot. Ah, sayang marga, sayang. Ayaw.
Ngawang uban niya. Ang to na miring sila wawa ya diri aya.
At maraming salamat sa panonood kay Istorya, lalo na sa iyong suporta, at huwag natin kalimutan kung ano man ang ating trabaho, mahirap man ito o delikado, basta't wala tayong tinatapakan na tao ay pagmalaki natin ito.